Magandang araw! Ako si Eric Estrabo at tara, i-ProofVid natin ang SONA twenty twenty-four. Sa agrikultura, binanggit ni Pangulong Marcos sa kanyang ikatlong SONA na nakamit natin ang pinakamataas na ani ng palay mula nineteen eighty-seven. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang average na ani ng palay ay nasa nineteen million tonelada at umabot ng twenty point zero six million tonelada noong huling quarter ng twenty twenty-three. Ngunit thirteen point five million tonelada ng bigas ang namil mula rito na kayang pakainin ang eighty-nine point two milyong Pilipino sa isang taon. Maituturing na ang Pilipinas bilang top rice importer dahil sa three point nine million toneladang bigas ang kailangang aangkatin ngayong taon. At muli, ako si Eric Estrabo at ito ang ProofVid. Maraming salamat, like, share, and follow.